Oo, pwede ang pustiso sa BJMP. Hi guys! Welcome back to JEK TV, your source of educational tips, career guides, at mga information para sa future civil servants and government professionals. Kung nag-a-apply ka sa BJMP at ang tanong mo ay kung pwede ba sa mga naka-uniform service ang pustiso. Ito ang malinaw, detalyado at pinakamakatotohanang sagot para sa tanong mo. Oo, pwede ang pustiso sa BJMP, hindi ito automatic disqualification basta maayos ang ngipin mo, natural man o prosthetic. Unang-una, hinahanap ng BJMP Medical Board ang functional at complete teeth. Ibig sabihin, kahit nakapustiso ka, basta stable, hindi nalalaglag at kaya mo magsalita ng malinaw, pasado ka. Pangalawa, ang requirements ay no gross dental deformity. Kaya kung may maayos ang gawa ng pustiso mo, pantay tignan at hindi bulok o sira, acceptable yan. Pangatlo, kung partial denture ka, good news. Usually, 100% tinatanggap yan. Walang issue basta kompleto kang titignan at functional ang bite mo. Ikaapat, kung full denture naman, pwede pa rin yan basta secure, hindi naaalis kapag nagsasalita ka at hindi nakakaapekto sa breathing o sa pagkain mo sa training. At ikalima, ang tinitignan ng BJMP ay hygienic, walang infection, walang swelling, walang severe gum disease, at kaya mong kumain, tumakbo, sumigaw at magsalita ng diretso. Ang bottom line, para sa mga aplikante na may pustiso, hindi ka disqualified. Ang mahalaga, maayos, malinis, functional, at hindi sagabal sa performance mo bilang isang Jail Officer 1. And for today's video, may bago na naman tayong pag-uusapan. At ang pag-uusapan po natin ngayon, kung pwede po ba ang eyeglasses sa BJMP. Kung nag-apply ka sa BJMP at ang tanong mo, pwede ba ang eyeglasses? Ito ang pinakakompletong sagot na kailangan mo. Yes, pinapayagan ang eyeglasses sa BJMP pero hindi lahat ng klase ng salamin ay allowed at may mga specific standard na dapat mong malaman. Unang-una dito, sa medical and physical examination, tinitignan kung ilan ang grado ng mata mo. Hindi ka kaagad disqualified kung may grado ka as long as correctable ito ng 20/20 vision. Ibig sabihin, kapag nagsuot ka ng salamin, malinaw dapat ang vision mo. Hindi dapat lumagpas sa disqualifying visual defect ang mga grado ng mata mo. Usually, ito yung sobrang taas ng grado na kahit may salamin, hindi na nare-restore sa normal vision. Pangalawa, tandaan, hindi ka pwedeng magsuot ng mga tinted colored, reflected, or fashion type eyeglasses during medical exam, neuro exam, PAT, or recruitment training. Ang pwede lang ay ang plain, clear, corrective eyeglasses lamang. Pangatlo, Sa neuropsychiatric and path, kailangan minsan tinatanggal ang eyeglasses para makita if stable pa rin ang balanse at orientation mo. Pero kung corrective ang salamin mo, pwede mo itong ibalik pagtapos ng visual related exam. Pang-apat, pagdating sa recruit training, ito ang rules. Pwede kang magsuot ng eyeglasses habang nag-aaral o nagle-lecture. Pwede sa physical activity, lalo na sa formation at tactical drills. Kailangan mo ng strap para hindi malaglag. Bawal ang makapal ang frame, overlay stylish o tinted lenses. Recommended na gumamit ng military style, low profile eyeglasses para safe ang movement. Panglima, kapag official duty ka na, BJMP still allowed eyeglasses basta corrective talaga, hindi fashion accessories, hindi naka-sunglasses kapag indoor o walang operational needed. Sa makatuwid, kung may grado ka sa mata, hindi ka automatic na disqualified sa BJMP. Ang tinitignan ng panel at medical team ay kung functional, capable at safe ka sa performance ng duties mo bilang isang jail officer. Kaya kung may eyeglasses ka ngayon, ang tip ko, magpa-check up na para malaman ang eye exact grade mo at gumamit ng simple, clear at neat na frame pang BJMP standard. Ako si Doc Jack para sa BJMP Application Series. Tandaan, hindi sapat ang lakas, kailangan din malinaw ang pananaw. Kung gusto mo pa ng mga makabagong video katulad nito, huwag na huwag mong kakalimutan na mag-like, share, at follow for more.